So ayan guys, meron na tayong sindala para kay Ate Maret. Kasi ipapagawa na natin itong bahay niya. Eto, mga sin na dala natin. Natin brother, brother. Oh, pero ang problema, parang wala ngayon si Ate Maret. Ate Maret! Ayo! Te? Te! Wala siya dito. Wala siya, Deday. Wala sa team. Wala. Lakaw na po, no? Ayan guys, dala na natin ang yero para kay Ate Maret. Pero wala si Ate Maret. So kailangan na nating hanapin na naman si Ate Maret today. Hinanap ko siya para ibigay natin yung damit sa kanya. Pero nandito siya kasi may lamay pala dito, guys. Ah, ha? Pariente nimo. Oh. Sige lang, pauli ka na unya ha.
Ngayon na lang ako pauli.
Oh.
Sa hapong ito, hinanap ko talaga si Ate Maret kung saan-saan talaga ako pumupunta sa mga kapitbahay niya. At ang layo-layo ng lugar na napuntahan ko para lang makita ko siya. Buti na lang nakita ko talaga siya akay-akay ng kanyang kaibigan. Hinanap ko lang naman talaga siya kasi meron akong ibibigay sa kanya. Ipapagawa ko sana ang kanyang bubong at bibilan siya ng plywood. Kahit simpleng bahay kubo lang, basta hindi siya maiinitan at hindi nauulanan, ibigyan ko rin siya ng mga damit na masusuot niya. Kaso lang minsan pag dumatating ako sa kanila, wala siya.
So yan guys, malayo kasi ang lalakarin ni Lola Marit. Kaya isasakay na lang natin siya dito sa Pidipot. Buti na lang merong pidika dito, guys. Ayan. Kung makikita natin, tinulungan siya ng driver. Sasakay natin sila dito sa pedicab. Dirigol! Ayan, sasakay natin sila dito sa pedicab. Meron tayong ibibigay sa kanilang sin para sa kanilang bahay, tapos mga damit. Ayan. Ayan guys, hindi siya pwede dito sa loob ng tricycle kasi mahirapan siya. Mataas kasi itong tricycle natin. Doon si Ate Merit sa may Thank you. Pasalamat tayo kasi nandyan naman yung kanyang kaibigan ngayon na tinutulungan siya pauwi sa kanilang bahay. Meron tayong ibibigay sa kanya na damit. Tapos mayroong sin. Papagawa natin ang bahay ni Ate Maret. Dahil gabi na ngayon guys, so itaod na to ang sin ugma. Ugma. Gabi na. So meron tayong dala para kay Auntie today. Mga damit ito na sobrang napakaganda para ito sa kanya. Kasi napansin niyo yung damit niya. Yung una natin pumunta dito, ganyan pa rin ang damit niya. Tapos guys, sinanap ko talaga sa Ate Marit kung saan-saan ako pumupunta ngayon.
Patay.
O, nandun daw siya sa patay, nakikiramay. So, today, bibigay na natin tong mga orloloy niya. Mga pampaganda.
Magbihis pa ako ng
Gusto niya magbihis daw na magandang damit.
Oo. Patay mga
So, lahat ng mga damit na to guys is para talaga sa kanya. And very nice talaga to. Sabi ni Ate Mariet, di ba sa akin yan lahat? Super napaka-nice. Katsada ka Unity. Ay, katsada ani.
Ay, salamat sa Diyos.
Apil na na tanan te, di na ka anak magkarsunis.
Damang ko.
Oh, sinina oh.
Dito ko sa pastor, sukin na ako.
Oh, tanaw te.
Wala lang ako ipasuot. Ngayon,
Oh, dukod oh. Sinina na na tanan.
Puro mga maganda.
Maganda. O te, oh, tanawa oh. Ug mainit. Pag ani ka. Ha, pag mainit.
Oh.
Ulakaw ka, kani isulot ug matok ag kasal.
Karton, oh.
Umot dili.
Bango.
Bango. O pag ilis, unsa may ganahan nimong ilis ana?
Tugnawan man ko magabi, di kanin na lang.
O kana kay naa na kay bukton.
Tugnaw magabi eh. Salamat sa mga.
Unya ag mga bugas na to urot na.
Wala na pa no.
Ayan guys, sinusukat niya ang mga damit niya.
Salamat ni ma'am.
Ayan guys, gusto daw niya na isuot ito kasi maginaw daw. Te, maginaw kapag gabi dito, te.
Ug kalusan ko niya tubig kani ako karon hinaw.
So, nagiginawan ka.
Tugnaw.
Oh, te, darating ang pagkatapos kong ipaayos tong scene mo, yung bahay mo, ipa-check up kita ha. Kasi titingnan natin kung Oh, para meron tayong vitamins para sa stroke mo ha.
Malo ang Ginoo. Oh, masakit to yung paa ko.
Oh. Oh, kailangan din natin ng gamot para sa paa mo.
Oh, salamat sa Diyos.
Oh, Salamat sa Diyos at salamat sa inyong lahat na lagi kayong nandyan. At saka ipapagawa na din natin yan para di na siya matutuluan.
Salamat sa pera, ma'am. Bili ko ng bitit. Binigyan ako kay ma'am. Haplas.
Ay, haplas mo?
Haplas sa SPL ko. O paa ko.
Ah, masakit daw paa niya, guys.
Sakit kaayo.
God bless you, ha?
Ay, God bless you, Ginoo.
Oh.
Salamat sa lahat.
Oh, sala. Ano, te?
Mangayo ko pante.
Hingi ka ng pante?
Oh, wala ko'y pante. No, wala kayo ko pante.
Ah, okay lang, okay lang. Masaya si auntie ngayon, guys, kasi nagkaroon siya ng mga damit. Tapos, nilalagyan natin ng yero ang kanyang bubong. Pero, ang hiling niya, di, kawawa naman si auntie, guys, no?
Pante.
Stroke kasi siya, so kailangan niya ng tulong. Binigyan din natin siya ng mga pampaganda para gumanda siya.
Salamat sa Panginoong Diyos.
Oh, salamat din sa iyo, auntie. Na, unsa?
Wala sudan ko.
Wala siyang ulam, guys. Gusto mo ng ulam?
Asin ang sula.
Asin ang ulam mo?
Oh.
Sige. Meron na tayong ulam kasi may ulam doon.
Panginoong Diyos.
Oh, sayaw-sayaw. Sumayaw-sayaw siya kasi <laughs> meron na siyang yero.
Salamat sa Panginoong Diyos.
Ah. Kasunod nito, guys, maglalagay tayo ng mga plywood. Asin ang ulam mo ngayon?
Mm.
Ah, sige lang, hindi ka na magkakaulam ng asin mamaya. Kasi meron ka ng ano doon. Ulam.
Salamat.
Mm. <laughs>
Salamat ang bigyan ko pante. Kaya wala ko'y pante, oh.
O, wag na, wag mo na ipakita. Wag mo na ipakita. Wala kang panty?
Wala.
Gusto niya daw ng panty, guys. Wala daw siyang panty. Magdadala ako ng panty dito pagbalik ko, ha?
Po, ay malo ang Ginoong Diyos.